Ayan guys, gagawa na tayo ng panilo natin. Ayan, ganyan lang yan. Lagyan mo dyan. Pang trigger. Ayan. Lagyan mo ng ganyan. Mataas pa masyado. Ayan, ganyan lang yan. Masyado itong mahaba. Yan, kailangan may ganyan guys, oh. Para madaling mag-lock pag nakahuli. Ayan. Masyadong maliit butas. Ayan guys, nakaset up na tayo ng isang trap. Ayan. Dito yan dadaan yung mga pugo. Gusto nila yung malinis na ganyan. Yung dire-diretso. Susundan lang nila yan. Tapos pupunta siya diyan, matatrap siya dito. Pag-apak niya dyan, aangat yan. Boom, huli siya. Yan, lalagyan pa natin marami guys. Para ano. Set up pa tayo ulit dito. Ayan. Ito yung ating tali. Ano, lagay ng tali. Ayan. Set up ko muna.
Pangalawang trap natin. Ayan. Ito na yan. Dito yan. Sakto yan. Ayan na guys, yung pangatlong trap natin. Siguro naman may chance na tayong makahuli niya. Mamaya balikan na lang natin mamayang hapon. Tingnan natin kung may huli na. Chinek namin ang pugo. May nahuli.
Ayun.
Ayun o.
Guys.
Dali guys. Yun. Laki oh.
Laki ng taba.
Ako na.
Ang taba.
Ay, hindi yan pugo.
Ano yan?
Ayan guys.
Tikling? Pugo ba yan? Hindi ah.
Tikling yata to.
Pugo yan. Yung tikling mahaba yung ano nun, ulo.
Ayan.
Pugo yan.
Ayan guys. Ito nahuli namin oh. Pugo. Wild pugo. Ayan. Ayan. Isiset ulit namin yung trap kasi maganda to. Magandang lagayan dito. Ayan. Guys, ito yung nahuli namin sa trap. Ayan. Hindi ko alam kung ano tong klaseng ibon. Native na pugo ang alam ko nito. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Dito kami sa manggahan yan. Sa apat na trap, isa lang yung may huli. Bukas ulit titingnan namin kung may mahuli siya. Yan.